Yung isda, naghihintay na yung kakain sa kanya. Ayan. At ito na nga, the moment of showing you how to clean the fish here in Middle East.
Ng bangos.
Ito yung panglinis. Oh, original to. At ito ang toothbrush na sinasabi ko.
Pwede mo sa atin. Ano?
Ngayon ay maghuhugas na siya.
Yung ano niya.
Ayan na.
Ay, brush niya talaga to?
Sa isda talaga yan.
Ah, meron palang toothbrush ng bae ng isda.
Yan sa loob niya na ano.
Kung may toothbrush para sa ating mga tao, may toothbrush din para sa isda.
Sa loob niya. Ay, mabilis maglinis pala.
Tapos, guguntingin lang yung...
Ayan na.
Asan yung gunting ko na malaki?
Ganyan pala.
Tingnan, magsalita ka na. Tatanggalan ng ano?
Hasa-hasa. Anong tawag dyan?
Ambot?
Hasa.
Basta tanggalan yung mga ganyan, oh.
Siri.
Ang bilis pala maglinis pag na ganyan. Pinapahirapan mo pa ako doon, Ate Marites.
Ay, kuta, kita mo na ako pa yung sinisi.
Hindi mo si binigay sa akin yan para man maranasan ko maglinis na may ganyan.
Ayan na.
Oh, ngayon, at hindi ko naranasan, baka pwede tayong magpili <laughs> ng bangos. <laughs>
Para maranasan mo lang.
Para lang ma-experience mo.
O, diba? Yan yung isda na tinatawag dito na nuwebe.
Ano?
9.
Nuwebe.
Bakit 9?
Eh, ganun yung pangalan niya eh. Ganun yung tawag nila eh.
Ito na dapat makuha talaga yung kaliskis.
Ay, tinubig. Baka man tinubigan ng alaga ko to.
Ayan.
Pangalan.
Ayan na.
Tinubigan niya man.
Hihiwa-hiwain niya na. Dahil dito na naman kakain ang kapatid ni Mama Kibir. Pero ang pagluto nito ngayon ay prito lang.
Pero ang gusto ni Yusuf, ganun. Sabi yung isa na hindi pa ubos, hindi. Meron pa yung isda ng ano.
Tapos, itong ulo, tatanggalin to. Itong bunganga. Yan, dapat mawala yan.
Na-addict. <laughs>
Pwede mo siguro takpak yung mukha ko. Ano, hindi naman nakikita.
Ay.
Ganyan.
Pati si Dalara.
Tanggalan siya ng ulo.
Ay.
Tapos, tanggalin yung hasang.
Si Mama. Ay, may sabi sana ako eh.
Ito ay para sa alaga ni Jana.
Ngayon, ang ipapakita ko ay, ba't ako na nagsasalita? Paano tututbrushan yung isda?
Naadik pa more! Yes,
Okay. Ganito. Tanggalin yung mga dugo-dugo sa loob.
Anong gagawin?
Hindi pa yan matatanggal lahat. So, yan na yung purpose ng toothbrush. Yan, pakita mo yung mga dugo-dugo yan.
Oh, <laughs> naadik pa more.
Yung mga dugo-dugo pa, tututbrushan yan hanggang sa matanggal. Tingnan mo, malinis na yan. Kailangan wala siyang dugo-dugo.
<laughs> Ay, ay.
Kailangan matanggal talaga yung dugo.
Galing magsalita marami.
O, di ba? Ganon.
Ay, galing.
Ganon yung gamit ng toothbrush.
Ay, galing magsalita ni Guy.
Ayan, sa ulo naman.
Ito, sa ulo, ganyan din.
Ang adik man ang hindi na aadik.
Ayan na eh.
Malinis pala yan.
Oh, kailangan toothbrushan kasi yung mga dugo-dugo dyan, kailangan maalis.
Ibig sabihin, malansa yan.
Yan.
Ano yan?
Hindi ngipin ng isda ang tinutoothbrushan.
Ako nga noon sa Qatar, yung pinagtututbrush ko, yung toothbrush ng amo kong lalaki na hindi na pinaglumaan niya.
<laughs> Tinapon.
Oo.
<laughs> Ayan. Ito na toothbrush nito para sa ngipin. Para talaga to sa isda.
Tapos ano naman yung nasa dulo niya? Para saan niya?
Binili ito ng kasama naming namatay.
Ito, yung isa.
Ay, hindi ko alam.
Pangkalo, pang ganyan niya.
<laughs> Oo. Okay. Ganyan lang.
Eh, don't stop! Matanggal talaga yung mga ano niya.
Oh, kailangan tanggalin talaga yung mga dugo-dugo niya. Yan.
Hoy!
Kung sa Pinas pa na, wala nang pakialam yung mga...
A few moments later.
Na yung linis na isda. Ayan. Tingnan nyo na. Wala nang dugo. Hindi. Ayan.
Tapos ating huhugasin natin ng, lalagyan natin ng asin at lemon para maalis yung lansa. Okay? Ganyan lang kasimple. Malinis na to. Lalagyan natin ng asin at saka lemon. Asin.
Pipigaan ng lemon.
Ganyan. Tapos, ibabad lang kahit ng ilang minuto. Tapos, babanlawan. Okay? Kali.
I believe I can fly.
Ito yung para sa alaga naming bata at batang amo.
Sabi mo na.
Ayan. Tanggalin yung ulo. Kasi ayaw nila ng ulo. Kukunin ang dapat kukunin sa loob para walang makita ang mga amo. Pagpasensyahan nyo na ang background na maingay. Dahil yung aming kapitbahay ay nagpakpak ng pader. Mamaya ipapakita ko rin kung paano iprito ang mga isdang ito. Yung aking alagang pusa ay umiiyak na dahil gutom na siya. Pinapakuluan ko pa yung mga nakuha sa loob ng isda.
Yung mga matanggal.
At ito na yung isda. Nilinisan na siya doon sa binabara ng asin at saka lemon. Ayan, ready para sa ano na to, prito. Maingay talaga. At ngayon ay magpiprito na siya ng isda. Ito. Piprituhin niya na. Pero bago yan ay kailangan naka-coated muna siya sa harina. Ito yung harina. Ayan na. Nilagyan ng asin yung isda. At ito yung harina.
At yung iba naman ay, ha?
Lagyan ko pa ba ng kurkum?
Iwan.
Lagyan ko ba ng kurkum?
Ano bang ano dito? Yung iba kasi nilalagyan nila ng kurkum bago lagayan ng ipakote dito sa harina na to. Ayan na. Ang paggawa niya ng isda. Yung isda niya ay may kurkum. Ayan.
Ang purpose ng harina is para di siya dumikit sa kawali.
Ayan na siya. Ganyan din ba kayo mag luto ng isda?
Asan yung turmeric eh?
Ito. Ang turmeric na maraming benefits sa ating katawan.
Unahin muna natin sa kanila.
Yan ang sa kay Mama Kibir. Unahin mo na ang sa kanila. Ayan.
Ito yung isda na mahaba o kung tawagin dito sa bansang Kuwait ay 9. Yung isda, naghihintay na yung kakain sa kanya. Ayan. Ayan na yung pangalawang hugna. Na yun, ready to serve na. Ililipat na lang sa lalagyan na maganda. Ito na yung isda para kay Mama Kibir. Dalawang Mama Kibir at sa isang baba. Natira dahil nakaserve na yung para sa mga baba at kay mama, may natira pa para sa amin at sa amo at sa driver. Hati-hatiin, pantay-pantay. At yan na nga, dahil natapos na ang lahat, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching. Masalama, and please don't forget to subscribe, press notification bell para updated kayo sa aking mga video. Mistisang T'Boli is signing off.